Sabi Fiesta, Barangay Pandan. Let's go! Ay, sana maraming handa dito. Okay. Kaya pwede magtanong? May, meron pong Jonathan Galang dyan?
Jonathan Galang.
Wala.
Wala po.
Ano yung address niya?
Makopa daw po.
Ah, doon. Ah, pag nakita mo yung simbahan.
Opo.
Alam mo yung simbahan. Ah. Tapos, simbahan to, no? May daan dito, no?
Opo.
O, magbilang ka, umpisa dun sa daan na yon. One, two, makapakita ka rin suba?
Ali?
Kariken.
Apa nga do?
Ali, ah.
Oh.
Umpisa dun sa simbahan, sa pangalawa.
Oh.
Yun ang mako.
Pero piyesta daw din daw.
Oo.
Umalis daw siya eh.
Aro.
Nagugutom na po ako.
Nagugutom.
Opo. Pwede po mangingi kahit konting pagkain? Okay lang po.
Okay lang po.
Ay, salamat po. Thank you po ha. Ano po kayo pamilya dito?
Pamilya po.
Po?
Po, Gonzales.
Gonzales. Sige po. Nay, balot ko na lang, Nay, no? Kahit isang ulam lang po tsaka isang kanin. Thank you, Nay, ha.
Okay po.
Salamat. Napakabait.
Kapal ng mukha mo!
Kung ulam ang gusto niyo.
Ay, nakakaya naman po. O, sige po.
Sige po, pili kayo.
Meron po, may ano po kayo?
Kain ba, Ting?
Nilaga?
Ting kayan.
Ay, wala pong nilaga.
Ah, wala. Sige, ano na lang po. Sisig.
Wala ka na.
Wala rin. Sige, Nay, pwede na yan. Nay, tulungan ko na kayo na, Nay, na.
Sige po.
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Sige po. Bayaran niyo pagkatapos yan.
Ay, nako po.
Okay lang?
Salamat po, ah. Grabe. Gonzales.
Pwede na po to.
Po, okay na po yan. Thank you po, ah.
Sorry, boss. Panganak lang ng baso niyo.
Buti na lang wala si Jonathan Galang. Napunta ako dito sa Gonzales family.
Ah, opo. Hindi, nakatirma, nakatapat kayo sa mabait na...
Opo. Hindi, basta't Kapampangan po. Basta't sabi daw po, basta't Kapampangan, mamangan.
Tamba lang.
Ah, opo, opo. Ayan o, oh, manugang ko yan.
Ay, manu.
Opo.
Ito po, manugang. Ang ganda naman ng manugang niyo. Manugang niyo po ito.
Manugang ko po.
Ang ganda ng manugang. Siguro po mabait po yung ano, anak niyo.
Ay,
Emotional damage.
opo, Diyos ko. Sobra.
Sige po ah.
Okay po.
Oh, maganda ka daw oh.